Hello mga sisi, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, kagigising ko lang po ngayong araw. And pasensya na kayo. Teka, malabo yata yung camera. Nag-moist. Teka lang mga sisi. Ayan, malabo pa rin yata. Teka lang. Yun, mga sisi, kasi ano, kagigising ko lang and syempre, kailangan nating mag-harvest ng ating mga tanim dito sa backyard. Ang tagal ko rin pong din nag-vlog kasi marami po akong ginawa. And yun nga, minsan nakakatamad din po kasi mag-vlog eh, kasi nakakapagod din. Pero ito na nga, malalaki na yung tanim namin and gusto ko po kayong i-update sa aming mga tanim. So ito, meron tayo ditong talong. Ayan. Parang moist eh. So ito na mga sisi ang ating talong. Ayan. Ang haba na ng talong guys oh. Ayan. Ito naman yung ating okra. Ayan. Diba nakakatuwa na kapag may tinanim, meron tayong aanihin. Ito pa siya guys oh. Ito pa, additional na talong. Ayan. Drum po to guys. Ngayon, kinat lang po namin yan. Drum po yan, hindi po siya batya. Kasi sa work ko nga po, may drum ng mga chemicals. So, yun, para lang po ma-reuse. Ito pa guys oh. Ang tataba ng talong. Kasi taba ng nagtanim. Yung nanay ko. <laughs> Yan guys oh. Tapos ito talbos ng kamote. Ayan. Tapos ito yung mga bell pepper. Hindi ko alam kung kailan ba pwedeng i-harvest na itong mga bell pepper guys. Kasi red bell pepper po ito eh. Pero medyo green pa siya eh. Ito naman po yung banana peppers. Ayan, may talong pa rin po doon. Tapos yun mga okra. Grabe po yung okra. Everyday, lagi po kaming nag-harvest ng okra. Ayan. Okra po yan. Okra. Ayan, daming okra guys. Ang dami kong haharvestin na okra oh. Grabe. Sobrang nakaka-relax po. Ay, grabe naman. Sobrang laki po nitong okra na to oh. Ang taba niya guys. Nakikita niyo ba yan? Mga sisi. Ito ba to? Bakit ganito? <laughs> Ang itsura guys oh. Grabe yung okra oh. Di mo alam kung matanda na o ano, pero bakit ganyan itsura? Ganyan po ba talaga yan? Tapos yan oh. Tapos ito yung ating Roma tomato. Diba guys, nakakatuwa magtanim. Ito pa. Dami-dami at akong i-harvest ulit ngayon ah. Tapos dito yung sili, yan ah, ano na po. Ayan, yung patola namin wala pa pong bunga. Tapos, dito tayo sa ano, Masikip kasi guys eh, mga sisi. Ito na yung ating ampalaya. Ay, sumabit yung damit natin. Ayan. Ang laki na ng ampalaya natin guys, oh. Hindi ko alam kung pwede nang i-harvest yan eh. Kasi nga tulad ng sinabi ko sa inyo mga sisi, bagong first time po namin nagtanim. Pero tingnan nyo naman ang ano namin, oh. Ang laki na. Ito pa. Ampalaya ulit. Tapos ito sitaw guys, oh. Grabe. Kulay red nga lang po siya. Yan ang sitaw, ang haba, oh. Kita nyo naman, oh. Diba? Nakakatuwa guys. Grabe. Yung iba po na-harvest na po namin nung the other day. Grabe itong ano, ampalaya. Ayan, meron pa pong mga sitaw dito. Ayan. Yun pa guys, oh. Sitaw, oh, grabe. Sabi po nila, hahaba pa daw po yan. Ayan yung ampalaya, oh. Ayan. So, mag-harvest po muna ako mga sisi. Samahan niyo ako mag-harvest. Masyadong pasensya na po. Ay, grabe to, oh. Grabe yan. Harvestin na po natin. Ay, kailangan ikat na. Ay, naku, natapakan ko na yata. Ikat natin siya. Yun. Ay, grabe, ang laki. Kahapon lang po, maliit lang itong mga sisi kahapon. Aray ko. Meron pa dito sa likod. Aray ko. Ito pa guys. Harvest natin ito. Aray ko. Ayun, ako nalaglag na. Nalaglag na guys siya. Paano ba natin kukuhanin to? Hmm. Mangati tayo dito sa okra. Uy, naku guys, ito. Minsan may mga nakatago pa po mga sisi. Kailangan natin siyang kunin. Kasi gugulang po eh. Meron pa ba dyan? Mga likod. Ah. Ay, sa kabila. Ay, mga sisi, grabe. Bilis po lumaki. Everyday na lang po, minaharvest kami. Okra, oh. Ayan nyo guys, oh. Ayan. Yung mga na-harvest ko. Diba? Kaya, kapag po meron tayong tinanim, meron po tayong anihin. Pero yung talong, hindi ko po alam kung i-harvest ko na po ba yun o hindi pa. Kaya ko na lang po si Mother Nature ang mag-harvest ng talong. So, ito nga yung pinagkakabalaan ko mga sisi. Tapos naghahanap din po ako ng work. Kaya hindi ako nakakapag-vlog. I mean, may work naman po ako. Bale, yung part-time job po. Meron na rin po ako nahanap na part-time job. Sa Home Sense po yun. Dami nangyari mga sisi. Na-busy tayo.
Tapos, sira pa yung A C namin. Pero buti na lang, ayos na. Sobrang init na po dito mga sisi. Nakakamiss po nung mga summer na nagbablog tayo, di ba? I mean, nung winter pala. Ay, so to sisi, nakaka, nakaka-refresh lang kasi ano. Ang sarap po mag-alaga ng mga, ang sarap po magtanim kasi nga, ang sarap mag-harvest, ganyan. At saka nakakatuwa na maliit lang siya, tapos biglang lumalaki na. Kaya kayo po kung meron kayong, maliit lang naman yung lupa namin, ano eh, pero nakapagtanim naman kami, ganyan. Ano po to, organic, wala po kami nilagay na kahit na anong pataba. Kasi mataba na po ako eh, kaya yung mga halaman namin hindi na kailangan ng pataba. Tama na yung isang mataba na lang, <laughs> mga sisi. So ayan oh, ito yung sinasabi ko oh. Mga sitaw, yan. Tingnan nyo naman yung sitaw natin dyan oh. Talagang sa ganyan lang po namin tinanim sa, sa isang drum. Hinati ko lang po yung drum. Tapos tingnan nyo naman guys oh, ang ating mga sitaw. Doon po oh. Ako lang po nagawa ng balag na yan eh. Yan, ganyan. Balag-balag. Tapos yung ampalaya namin, grabe oh. Meron pa dito. Ayan. Ampalaya yan. Pero yung patola, hindi ko alam kung bubong, kung paano ba to, kung bubunga pa ba to, ano. Parang namamatay po yung ano namin, patola. Pero niniwala pa rin ako na mabubuhay yan. Tapos yung mga herbs herbs po dito eh. Ayan. Tapos yung marigold, pang pantaboy po yan sa, sa mosquito, sabi nila. So yun, in-update ko lang po kayo sa aming munting garden. And yun nga, sana makapag-vlog ako madalas para ma-update ko kayo dito sa bahay namin, ganyan. Nagpalit na rin po pala kami ng ano, nung gutter. Yung gutter po is yung daanan po ng tubig kapag umuulan. Ayan, pinalitan na rin po namin yan. Medyo marami-rami, marami-rami na rin po kaming nagawa sa bahay na to. Yung A C, yung gutter, ayan, yung storm door naman po naikabit na rin po kasi kasama po sa warranty. So, okay naman. Smooth na smooth naman po ang ating buhay dito mga sisi sa Amerika. So, sa mga bago lang po na nakapanood dito sa aking vlog, hello po sa inyo lahat. Sana po mag-enjoy kayo sa vlog ko. And hanggang dito na lang po ulit. Sa susunod po mga sisi. Ah, update ko po kayo. Pero pakita ko po muna sa inyo itong mga okra namin. Tingnan nyo naman po. Yan. Diba ito mga sisi? Maliit pa lang yan. Bukas ang laki na niyan. Harvest na naman yan. So, by the way pala mga sisi, kaya pala ganito yung mga dahon niya. Kasi namatay yung mga dahon. Kasi kinain nung ano, leaf eater. So, ang ginawa ng mother ko, binudburan niya ng baking soda na powder. So, yan, namatay naman, parang naluto sa baking powder. Yung mga, kasi nga organic ay na maglagay ng or mag-spray ng mga pesticides eh. Kaya nagkaganyan mga sisi.
So yan, naghahanap po ako ng... Kasi yung okra po minsan patago eh. Nakakapagtaka po, sobrang laki. Mamaya, di ba ganyan po mga sisi? Mamaya laki na po niyan sa hapon. Or bukas, haharvestin na ulit yan. Kaya yun, ay, parang meron pa doon malaki sa likod. Namiss natin to. Pwede natin. Mga sisi. Uy, uy, huli ka. Ayun. Ayun. Ayun siya mga sisi. Bumaksak sa lupa. Ah. Ay, yan na. Ayan. Diba? Galing. Nakakatuwa po, diba? Bukas po ito malaki na. Pwede na i-harvest yan. Tapos ito pa po, oh. Grabe. Nakakatuwa, guys. Minsan may mga nakatago, hindi natin nakikita eh. Oh, yung talong, oh. Dapat i-harvest na yun eh. Haba na. So, mga sisi, bye-bye po ulit. Hanggang susunod na mga vlog.